Nahanap mo?
Lizard.
Hala, saan mo nakita yan?
Diyan.
Hala, ang cute.
Kanina
Huwag kang malikot mo, malikot. Ayan, ganyan mo lang. Hala, ang cute ng lizard.
Ma, I saw it kanina because dyan.
Baby pa siya, Sam. Oh, may balot pa eh. May balot pa.
Sa akin na.
Huwag mo malikot. Sam, dito ka muna kay gusto kong tingnan. Tingnan mo, oh, may ano pa siya. May balot pa yung ano, yung lizard eh. Oh, nag-umpisa pa lang siyang mag-ano eh. Baby pa yan eh. Oh, baby.
Ma, sa akin na. Can I be my pet?
Wait, wait. But you need to put that in the ano, in the safe ano, safe box.
Wait, give me.
Hello, pahawak nga ako, Bi. Pahawak ako. Hello. Ay, ang cute.
Give me na.
Teka lang, titingnan ko pa eh.
<laughs> I can't believe I get her. Give me na.
Labo ng camera natin. Teka lang. ayusin.
Give me, Give me na.
Yan. Ayan.
Ma, baka na.
Ayan, hindi, hindi, hindi. Huwag ka kasi malikot. Tingnan mo, oh, cute ng aming baby lizard. Nahanap lang to ni Samsam diyan sa may gilid ng aming pintuan.
Give me na.
Wait lang, Bi, kay gusto ko makita sa malapitan. Hello, ang cute. Oh, baby. Hi.
Oh, give me na.
Teka lang, di pa nga eh. Hello, baby lizard. Ang cute ng baby lizard.
He's my pet, my pet, my pet.
Ay, huwag kang. Sayo-sayo pa siya. Happy-happy ah. Happy-happy ang bata. Nakahanap ng lizard. Ang cute ng lizard, ang liit. Wait lang, di pa nga na ano eh. <laughs> Ano, going crazy. <laughs> Teka lang. Ilalagay natin dito sa legs ko.
Mommy na. Hello. Hello. Alive siya.
Hello, ang cute talaga ng lizard. First time ni Samsam makahanap ng ganito ah. Baby pa eh. May balot pa oh.
Can I hold na?
Huwag mong ano, mamaya na kay baka mawala. Ay, okay. Naipit, naipit, naipit. Sam, Sam, Sam. Baka mawala, Sam. Sam, andito na sa ano ko, Sam. Sam, ando doon na, nalaglag na, Sam. Ayun oh. Ayun na. <laughs> Kunin mo, baka pumasok sa ano ko. <laughs> Dali, dali, kunin mo na. <laughs> Kunin mo na. Ala, ando doon na. <laughs> Ando doon na sa ano ko. Ano, kuha mo na? <laughs> Gusto pang pumasok sa loob ng ano eh. Yeah, okay. Got it.
Bye-bye.
Okay, got it.
Wait.
Oh, sige na, magbabay ka na kaya bigyan ko ng ating lizard, baby lizard.
Bye-bye.
Be careful that ha. <laughs>